Hindi ko alam kung bakit siya nagmamanifest sa akin. Parang may gusto siyang sabihin sa akin na hindi ko maintindihan.
Ikaw naman, parang first time mo.
Alam ko. Pero makakaiba talaga sa kanya eh. Hindi ko lang alam kung ano. May nararamdaman akong kakaiba sa kanya.
Liga, ganito. Malalaman din natin sikreto ng mystery guy na yan. Tara, pasok tayo.
Alam mo naman na marami na tayo na-encounter na ghost. Kahit ako, marami na ako na-encounter pero ito, sobrang kakaiba ng multo na to.
This is the first time na may humahabol sa akin na ghost. Sa profession namin, typically, kami yung humahabol sa kanila. Pero for the first time, there is something very persistent na talagang hindi humihiwalay sa akin. Nagpa-investigate ako sa Fort Santiago. Hindi ako yung naghahawak ng camera kasi I have no intention to capture anything. May mga nakapansin na may nag-photobomb na isang gwapong guy na kakaiba yung itsura.
Hindi siya Photoshop or ginawa lang. The image of the guy on the right is real.
Palagi siya nagpapakiramdam sa amin eh. I really tried my best to connect with him. Pero wala akong makuha eh.
Alam mo, he looks like an American soldier eh. Tignan mo.
Naging busy ako for 2 months trying to find out kung paano ko ililink yung mga nangyayari sa mga nangyari talaga sa Philippines before. Even the uniform, may nagsabi sa akin na antique collector na yung uniform na suot niya is the uniform ng mga American soldiers during the Vietnam War.
Tinapat ko yung kamay ko dun sa picture. And then, I received several messages. One of that is yung pangalan na Scott. Sabi ko kay Miss Jade, "Miss Jade, sundalo pala siya." Kasi napipil ko yung grief ng tao. Napipil ko yung agony niya.
Ano ba talagang kailangan mo? Nahihirapan na ako. Ano talagang gusto mo? Napapagod na ako. Sabihin mo na sa akin kung anong gusto mo. Please.
Kasi ako naman, believer ako talaga ng past life, believer ako ng reincarnation, believer din ako ng karmic cycle. So, nung kunento ko ito doon sa mentor ko, siya yung nag-offer sa akin na bakit hindi tayo mag-past life regression.
Close your eyes. Relax. Let go.
Nung niregress ako, it's like just watching a movie, tuloy-tuloy. Parang lahat ng eksena nakikita mo sa isip mo habang nakapikit ka, na napaka-vivid niyang tignan. It's like dreaming but you're awake. Ang concern ko lang naman is malaman ano yung past life namin nitong guy o kung may connection kami.
Sa harap ng Diyos at ng kanyang sambayanan, tinitipan kitang maging aking katuwang at kasama sa hirap at ginhawa, sa dusa at ligaya. Ikaw lamang ang aking iibigin at itatanging karugtong ng buhay. Ngayon at kailanman, ngayon at kailanman.
Merong maputi na guy nakatingin sa akin and then ngumingiti. Nakaagaw siya ng attention ko because of the way he looks at me, the way he smiles at me.
Jade, for you.
Thank you.
You deserve it. You know, when everything is settled, I'm going to bring you to America. That is where we will raise our own family. I promise.
I'm afraid. I will stay here.
Jade, don't be afraid. Our love will guide us through every step of the way.